Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Sa ngayon guys, nandito na tayo sa trabaho natin at ayan, meron pa tayong 30 minutes. So, ako'y makikipagkwentuhan muna sa inyo. Pero bago ko sisimulan ang aking pakikipagkwentuhan ay ako ay nagpapasalamat at hangad ko na lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. So, ang topic natin guys for today ay tungkol sa Kalingap, Kalingap, sa Kalingap, Kalingap Rab, Kalingap, ano ba yon? Val Matubang, ayan. Ang dami ko kasi guys napapanood, ano ba yan? At ang pangit na raw ng mga vlogs nila Kalingap. Kasi nga raw ay para daw umaalaga sila ng mga batang babae at tapos daw pinapa ano nila sa mga kalingap na mga lalaki, sa mga boys daw. Ayun ang nababasa ko. Based lang yun sa mga nababasa kong comment. Masyado na raw kasing garapalan. Wala na raw ibang maisip na ano, kundi yung pag meron daw nakikitang batang mga dalaga, agad-agad daw tinutulungan ng kalingap. At kapag daw natutulungan na, ginagawa raw nilang girlfriend ng mga guys ng kalingap hanggat sa nagiging boyfriend, girlfriend na. Hindi, ang dami talagang mga comment na nababasa ko. Ang pangit talagang basahin, pero siyempre nandoon ka sa comment section, mababasa mo talaga yung mga comment. So, ayun nga, katulad nitong sila Edsel, si Edo at saka yung kanyang girl na pinabahayan nila ng magandang bahay, umabot sa millions yung bahay ng girl. Yung dati bang natagpuan nilang bata na naglalabas sa pintuan. Tapos oh, ngayon maganda, maganda na yung kanyang bahay at ngayon ay girlfriend na yata ni Edo. So ayun nga, kaya ang dami kong nababasa. Tapos itong si ano ba to? Yung isa pang mag-boyfriend na isa pang love team. Ganyan daw ang mga ginagawa ng mga kalingap. Love team, love team. Ang sama nga ng mga comment, meron pa nga akong nababasa doon na parang pinagsasamantalahan daw yung mga girls ng kalingap. Eh, ewan ko ba, sa bagay, sa totoo lang, eh, ako ganun yung nakikita ko eh. Ang sagwa kasi talagang tingnan. Yung bang tinutulungan mo tapos bo-boyfriend nung ano, tapos kakarelasyonin nung ano ng kalingap na mga lalaki. So 'Di ba, ang sagwang tingnan. Para kasing masama yung intensyon kapag yung katulad ng mga naiisip ng iba. Minsan ako nga iniiwasan kong mag-isip ng hindi maganda eh. Pero minsan talaga parang halos kasi lahat eh. Pero para sa akin naman, wala naman sigurong masama yun basta patunayan naman nila. Wag lang nilang sasamantalahin yung kabaitan at nung mga babae. Kasi yun ang hindi talaga tama. Kung gusto talaga nilang maging asawa ang isang tao, eh alagaan nila. Wag nilang gagalawin hanggat hindi nila asawa yon. Oo. Pero yung girlfriend ni Edo, may itsura. May mga itsura yung mga ano eh, yung mga babae, yung mga girls, may mga itsura sila sa totoo lang. Eh mga bata pa, may mga itsura. So, pero nag-aaral sila, yun lang. Yun lang, mag-aral kayo habang pinag-aaral kayo ng kalingap na ng mga boyfriend nyo sa kalingap, mag-aral kayo. Kasi mga bata pa kayo eh, hindi natin alam kung kayo nga yung magkakatuluyan. Kasi mahirap yung pagbugso ng damdamin. Kasi minsan hindi mo rin talaga maiiwasan na mai-inlove ka talaga eh. Oo, hindi mo talaga yun maiiwasan. Yun ngang long distance relationship sa internet pa nga lang eh, mai-inlove ka talaga. Yun pa kayang may contact appearance ka sila. So, mai-inlove ka talaga, lalo na't natutulungan pa yung girl. O, ganon. At saka ingat lang, ingat lang yung wag lang ano, yung bang ano, alam nyo na, wag lang gagawin yung ginagawa ng mag-asawa. Kasi yun ang delikado. Bagaman magtapos ng pag-aaral, tapos o kung talagang mahal nyo talaga yung isa't isa, di magpakasal kayo, di magsama kayo habang gusto nyo. So, ayun guys. Ang dami ko kasing nababasa na ganun. Eh, ang sasagwa man basahin ng iba, pero ganun talaga eh. Hindi mo talaga, kung sabi nga nila, you don't please everyone, sabi nga nila. May mga magagandang comment, meron din mga kinikilig, meron din mga nasasagwaan, meron din sari-sari, sari-saring ano. Pero hindi talaga rin talaga, para sa akin na, para personal na opinion ko to, para sa akin, kung nagmamahalan naman kayo, wala naman problema yun eh. Huwag nyo lang abusuhin yung bawat isa. Mag-aral ka lang mabuti, yung mga girls mag-aral mabuti at ayun. Pag tinulungan kayo, tanggapin nyo pero huwag kayong hihingi. Oo. Pag tinulungan kayo ng walang kapalit, okay lang yun. Pero huwag kayong ihingi kapag kayo ay, kasi ibang klase na kapag umihingi, eh, ang dami nang masasabi na naman mga tao. So, ayun. Ako guys, alam nyo ba, hindi ko inugali yung humingi ako ng ano, Sa tao. Hindi ko talaga inugali yun. Ako'y nahihiya kapag ako ay kahit gustong-gusto ko yung isang bagay, ayaw kong pinipigilan ko yung sarili kong manghingi. Ang iniisip ko na lang, magsisikap ako, mag-iipon ako ng pera para mabili ko rin yun. Ganun ako, guys. Pero yung makita mo sa, halimbawa nag-upload ka, sa ang dami nga di, sa ano eh, sa YouTube, sa ano ba yun, sa Facebook, ang dami. Mag-upload ka, ang daming, yung mga hindi nagko-comment, magko-comment sa upload mo kasi manghihingi. Hindi ko ugali yung ganun. Ako'y talagang hindi ko inugali kahit nung maliit pa ako. Kahit takam na takam na ako, hindi ako nanghihingi talaga, oo. Kasi nahihiya nga ako. Kasi yun nga ang nasa isip ko, mag-iipon ako ng pera para makabili rin ako. Ganun ang nasa utak ko palagi. Mula nung pagkabata ako hanggang ngayon. Kaya nga ako nagtatrabaho ng maigi, nagsisikap ng maigi para marating ko rin yung narating ng iba. So ayun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yun lang naman ay nabasa ko sa mga comment yung tungkol sa mga kalingap. Nabasa ko lang yon dahil hindi talaga maganda raw tingnan. So anyway, buhay nila yon, wag po natin pakialaman. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo po at pakipindot nyo ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po. See you next time. Bye-bye.